So yun guys. Good evening. So karon di na ko magtagalog kay Bisaya man kong dako. <clears throat> Karon kay kuan man ko manihapon. So while manihapon ko is mag solo live pod ko sa Poppo. Ang isda o bukog na nabilin. Na late na pag live. So ato ni pinduton ang go live. <clears throat> So katong mga kuan nga nangutana kung unsaon daw pagkuha sa kaning points sa Poppo. So inani yung buhaton, mag solo live mo. So mag solo live mo siya. <clears throat> No nya, magpili lang mo dira sa kanang ano, chatting ba, singing or dancing, unsa pa na dira. Make friends, game, o pili lang mo. So akong pilion ani is chatting lang siya kay magsige ra mo og istorya diri while nag-live. <clears throat> Pwede ra pud butang yung singing, pero bisag wa mo nagkanta, singing lang po ibutang. Depende ra ninyo. So atong pinduton ang go live para mag ano siya, mag-gain na siya og time. Okay. So ayan, no, nakita ninyo nagsugod na kog live, di ba? So pwede nimo siya alisdan ang kanang nakabutang dira nga kape-kape. So alisdan nato og kaunta. Yan. Ana, kaunta. So kani di ay ang kani di ay makita nimo ni siya kani kung nay pink kanang akong gi-move kana. So makita nimo na siya diri adapit sa kaning naay tulo ka bagi sa ubos kana akong gipindot na tulo ka bagi sa ubos. So kaning naay tulo ka bagi sa ubos tapad aning naay golden flower. So pinduton nato na naay golden flower. Kung mangutana mo asa dapit makita ng banner. <clears throat> Sinsya kay giubo ko. Okay? So diri nato na makita ang katong naay banner sa kaning bubble text. Ah, dira, di ba? Kita ninyo na bubble text. So pili lang mo asa inyong gusto na kanibang naay heart heart, kanibang naay lifetime nga nakabutang kana. Ah, pwede mo na siya alisdan. Lifetime. So pwede na to pud nato alisdan, no. Pinduton lang nato ni arrow ay kanina tulo ka bagay sa ubos, kani nakabutang nga tapad sa golden flower. So kana. So pili na pud ta aning bubble wrap. So ako lang ibalik tong kani siya. So nakabutang like me, follow me. Depende ninyo kung inyo ba na usabon or dili. So kako di na ako na usabon. Like me, follow me na lang na siya. Istorya ko diri walay viewer. So ang viewer makita nato siya na tapad sa kaning ato ang profile. So wala koy viewer. So narang ko yellow kaning zero viewer. Ah, na koy zero viewer. So kato day mangutana kung asa dapita nato i-claim o i-receive ang katong points nato gikan sa pag-live. So dito gyapon kaning na itapad sa golden flower gyapon nga tulo ka bagi. So ato nang pinduton. And then pinduton nato ni ang rewards. So nay rewards nakabutang sa ubos. So kaning rewards mo na to ang tan-awon.
So diri na to makita kung ang ato ang live is nabot na ta og 1 hour. So ang akong hourly wage lang diay is nasa 1K, 1K per hour. So nara ko sa ano lang, normal lang siya nga ano, time. So nara ko sa 1,000 per hour ang ako ang live. So after 1 hour, kung mahuman na to akong 1 hour nga live, so diri na to na siya makita sa kaning naay daily live duration 60 minutes. So naa pa lang ko 2 minutes gikan sa akong pag-live. So then after na to mag-live, so maabot na tag 1 hour, so di na lang makuha. Ni makabutang ani na claim. Claim or receive, dili dai claim. Receive. Oh, ma-receive na to ato ang 1K nga points. 1K na points. Di na to na makita. Ah, di ba? Ana to lang. Mag-live lang ta. Pwede na ta mag-multitasking. Hi. Kinsa mo ni? Diler Uni, asa ni? Unili. Nihapon ta, ma'am. Bisaya biya ako, ma'am. Nihapon ta, ma'am. Solo live, solo live lang ko, ma'am, kay di naman ko busy. Solo live ko well na ni hapon. Daghan daw na pa fireworks ron, oh. Isa ning isa? CN Lex 73. Ni bukog. Nagkuan ko, nag-screen recording ko. Nagbukog ng isda ang kaon. Salamat sa upat ka viewer. Una na kay viewer ha. Una yung mga fireworks oh. Suguran nyo ng fireworks. Basi makasalo dahil mo kuan. Kaning points. Pasensya ha sa mga Bisaya. Bisaya ra makasabot sa kuan. Bisaya ra ko eh. So na kay viewers, guys. Four viewers. Oh, kita niyo na kay four viewers oh. Na mga nagpa-fireworks sa boss. Dili ko makasugod ana kay naka-live man ko. So kana sila nga nag-view sa ko ah. Kana sila pwede na sila mo sugod anang nagpa-fireworks. So pwede na sila makasalo og 49 coins. Ang pinakababa nga pwede nimo masalo sa kuan nagpa-fireworks is 49. So much better nga naka VIP ka kay para makakuha ka og points, ah, coins dai, coins. Coins sa atong mga nagpa-fireworks. Kung dili kang VIP, dili jud ka makakuha og kuan kaning coins. Pero makakuha ka, pero dapat ang viewers sa kato imong gisuguran gamay lang na lang sa 1K pababa or 2K pababa ang viewers. So posible nga makasalo ka ana og coins, coins, dili points, coins. Katong sinsilyo nga pwede nimo igambol. Daghan nga pa fireworks oh. Kana mga dili VIP, so makasalo man gyapon mo pero kuan gid siya, priority gitong mga VIP. Katong wa pa naka VIP dira, pag VIP na mo daghan gid na pa fireworks. So ako VIP man ko.
Your network is bad daw. <laughs> Bad akong network. So ako, naka VIP na ako, naka-renew na ko, bali ano na, tulo na kahigayon, naka-renew na ko within, ano, na VIP na ko 3 months na. Perminti na ako naka VIP 3 months. So ang akong ikuan sa inyo, i-share sa ako ang pagka VIP, depende sa isa ka adlaw, usay makalikom ko og 10K nga coins. Makalikom ko og 10K nga coins, so sa isa ka adlaw lang na siya, depende kung daghan magpa-fireworks sa isa ka adlaw. Og dili pod ko busy. Pero kung busy gani ko, busy ko nya, daghan ko gibuhat. So ako lang gyud malikom sa isa ka adlaw naa sa 2K o at least na ko'y 2K. Plus kadto pag yung kuan, ma-receive nimo everyday nimo nga murag bonus na siya sa Poppo as VIP na kay 3,500 nga coins makuha nimo sa imong pagka VIP. Siguro og tabi nyo pa ko na magkaon. So ana siya, naka screen recording man gud ko kay akong purpose ani ako pong i-post sa kuan sa YouTube. Ako i-upload, ay upload, download, upload, upload. Ako i-upload sa YouTube, ginam po YouTube account no. Mas well, wa pa ko na monetize. Daghan ako og subscribers pero wa pa na monetize kay ang akong watch hour nagsige siya baba. So now kay mga mangutana sa kuha, unsa daw ning Poppo? Unsa na pag-earn sa Poppo? So ako ang gikuan, ako na lang ning i-live kay kapoy man og explain. So nawala na akong viewers nga tulo ka buok no. Wa sila kasabot sa akong istorya kay siguro mga kwanto sila mga English nya Bisaya ba akong dako. Hinani lang. While nagkaon ka, mag-live, chat chat. So ako karon kay naka screen recording man ko, owner. So ni owner naman pangit, owner naman ng owner naman pangit. Ah. Owner daw. Free CS here. Oh, free CS daw. Oh, lako no. Siguro nyo na. Ni mga nagbanner pa free CS daw. Ako nga nag-live live manggod ko. So ako lang tang purpose kay naka VIP man ko. Pwede na ko di mag-live uy kay magsalo ra ko mga coins. Pero purpose ako ron nga nag-live kay para maka screen recording ko. Ah, siya. So tanaw na to atong time, pila na atong nakuha na sa pagyaw-yaw. 8 minutes. So na tanaw na to. Tanaw na to ang rewards. Nagloading siya. Okay. So diri na to makita niyo na na hourly wage, PK mission, 7 random PK wins, 14 random PK wins. Ang ubos is daily live duration, 60 minutes. So nako is 7 minutes na gikan pag live nako. Aning Poppo. So na po yung mga 53 minutes, 53 minutes para makuha na ko tong 1,000 nga points. Ana na siya.
So na koy viewer ganiha, nawala man sila oy. Sugod na to sila sa kuan kaning mga nagpa fireworks. Lamang gid kung nagkuan ka o daghan kay nagpa fireworks. So lamang gid kung naka VIP ka. Kay kung naka VIP ka, mosugod ka sa mga nagpa fireworks, di jud ka masiruhan. Depende sa viewers pod kay usay daghan kay viewers, wala na po kay masalo kay daghan man isugod sa kuan gud nagpa fireworks ba. Pero maka di ka malate og pasok, panigurado ng 49 points. Pinakababa nimo makuha nga points coins. Pinakababa nimo makuha nga coins is 49. Ana ra siya. Daghan kay nagpa fireworks oh, tanaw akong mata oh, ay bugs. So ano, dual purpose man akong live. Live sa Poppo niya. I-kuan pod nako sa YouTube. So kato lang siguro eh, matiwas ako kaon. So, unya na ako tiwason na akong live. Basta kato lang, i-share lang nako ang ako ang experience about aning Poppo. So, bye-bye. Oh, na ko mag-out out na ko ho. Live daw na ko is na ko sa 9 minutes and 36 seconds. So ako na i-confirm. So pakita na ko sa inyo kung pila ko ang points sa wala akong points 49,827. Unya napa ko'y kuan diamonds. So dire na ako gina-save ang ako ang coins sa diamonds. I-convert na ko akong coins into diamond para dili ko matintal sa gambol. Dara na ko diamond nga 124,485. Ano na po ko'y nalikom, kaning 3,649 is kadto lang nang nalikom nako sa mga nagpa-fireworks. So muna siya akong natigom. 3,649. So pa ko nakaseryosohan na og sugod kay busy ko na ako'y gigunting ganiha nga invitation sa kasal. So mo pa lang na ako nalikom. Ano? So kadto lang. Og muna sila mga nagi-live karon, no. Nanay mga artista diri nagpupo pod. Murag wala sila nag-live karon. Okay. Relax siguro sila. So kadto lang, guys. Bye-bye.